So ayan mga katropa, welcome back again my YouTube channel. For today's video, samahan nyo kami sa aming buhay probinsya. Ayan, let's go! So ayan mga katropa, kasama naman natin yung ating mga grupo dito mga katropa. Ito si Moy Moy, ayan mga katropa.
Sana all.
Wala. Nahanap ko ang bugoy dito sa taas. Kat-kat akong lubi oh. What? Pareha na ako, babugoy gyapon katropa. No. Binugoy ta katropa ka na. So, mag-relax muna tayo mga katropa. Dol, papap dol. Abay. Sus! Grabe kalisod ng kinabuhi sa pobre. Okay, ang master. Hello, master! Grabe, grabe si master. So kani si master, ang trabaho ani mga kamaster, ang kuan lang, jali-jali lang daw. Kaning mga puno anas lubi oh. Jali-jali na daw ni siya iya. So ayan katropa, actually mga katropa, 10 years na itong umaakyat ng niyog mga katropa. Ito si Master. Ah. Oh. Kamang dol. Hallelujah sa Katropa, shout out sa atong master. Ayan, katropa.
Grabe ni si Master ba? Gihurot niyang lampinig, nalapas pa sa pikas area. <laughs> Brad! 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 Si Master ba, gihurot niyang mga lampinig dito sa pikas, oh. Gitirahan pa niya pikas area. <laughs> Grabe ni si Master ba, nakulang ang area. Ano sa kulang maning area na to? Birahan na to ning pikas area. <laughs> Naa pa daw hakhak nga gari, ano daw, reverse? Automotive reverse. <laughs> Oh, tirahan ako niya akong master. Oh. Oh, yeah. Vlog na ako ni. Oh, wala mo master. Vlog mga ibot to ning buhok basta mahurot ang lampinig. <laughs>